Ang lemongrass ay magaling na panglunas sa mga sipon, ubo, stress, at sa mga problema sa bituka. Sapagkat itong lemongrass ay lumalago, itinatanim ito sa mga gilid-gilid sapagkat maiapektuhan yung ibang halaman. Meron akong dalawang papaya dito at ang lemongrass ay lumalago kahit medyo kanlong, wag lang ididikit sa gano sa papaya. At dito natin ilalagay ang ating lemongrass. Nanakaw yung isa kong patik, ay bumili ako ng bago. Ang ganda talaga pag ganito. Ang bilis bagang magamas. Magandang ihukay. Ito ay bahay ng anay na namatay na yung kawan. Ang tawag sa kuwan ng anay, itong kulon eh. At maganda pag kayo magtatanim, ilalagay muna ninyo sa ganito para umugat, para sure na siya buhay. Oh, ang kanyang ugat <laughs> napakarami na. Kaya't na natin itatanim. Yung iba nilalagyan muna ng organic, pero sapagkat ang kanay idinidilig ko ng unti-unti, okay na yan. Ito yung aking pandilig, oh. Itong sahod ulan na nilagyan ng duckweed. Sapagkat na marami na siyang ugat, kahit uminit, basta didiligin mo lang, siguradong siya'y buhay na. At mga ilang pa na lang, meron tayong napakabango aromatic na pag ating naamoy, natatanggal yung ating mga problema sa buhay. Kaya kung gusto niyo mga natural na amoy, sa halip na mga kung ano-anong mga chemical, pipit-pitin ninyo yun, ilalagay sa CR, ibibitin sa kotse, sa inyong car, at meron na kayong natural na amoy na anti-stress. Kung kayo medyo nadidepress na mga problema, umamoy kayo ng salay.
Pipitpitin yung dahon kasama yung stem at lalabas yung kanyang napakabangong amoy. Yun ay talagang ilang compound ng mga oil na nagbibigay ng maraming mga lunas, lalo na sa indigestion. Mga may problema kayo sa bituka, sa panunaw, medyo bloated, tea na salay o lemongrass ang inyong gamitin. Maraming salamat sa pagsubaybay po sa Natural Wellness si Pastor Vitto.